So, hello po sa inyong lahat dyan mga kababayan. Ngayon po ay update natin itong bahay ni Nanay Lorna. So meron na pong uh, dingding yung kusina mga kababayan, no? Yan yung mga kababayan. Ito, ito yung kusina dito yun. Uh, kulang pa ng flooring dito. So cyclone na itong dito sa paligid mga kababayan, no? Merong scene na dito lang, hanggang dito lang para makita yung view. Tapos cyclone na yung sa taas. At naka-flooring na din dito mga kababayan. Yan. Ito po sila mga kababayan, no? Ito yung nagtatrabaho dito. Flooring. Ito yung lutuan ni nanay. Yan, nakasimento na yung uh, lutuan nila. Lababo. Yan. So medyo tapos na talaga dito sa kusina. Ang kulang na lang itong flooring at saka itong paglalagyan ng dingding na sin at sa taas yung uh, cyclone wire. Tingnan nyo po yung uh, loob mga kababayan. Kung nila mga kababayan, no? Tiris. Yan. Pagkatapos dito, ah, dito yung, ay, andito pala yung may-ari mga kababayan.
Oh,
<laughs> Unsa man ni diri anay?
oh kanang gusto ko gyud sir na dapat bisag mga kuan lang gamay lang lamban ko lang kuan pa padulong po diya sir.
Oh, paano diya?
Para si Ma'am Tis dili gyud malapukan kay naa may mga semento.
Tapos, oh, pultahan.
Palapos po diya sa kanang purtahan kay ingon man pud sila nga gusto daw na mulibot pud diri.
Oh, sige sige.
<laughs>
So mo ni ang pultahan dire. Di, ito yung pultahan mga kababayan.
Tuyok tuyok pud diri mosulod na diri naanay pud lingkuranan pud diri.
Hmm. Para po sa lahat ng gustong bumisita kay nanay, so hindi maputikan yung paa ninyo kasi meron mang pathway dito, kahit maliit lang na pathway.
Oh. Oh.
Simento.
Maliit na
Pagpasok dito sa loob ng kusina nanay. So ito po yung mukha pa ngayon dito mga kababayan, no?
Hmm.
Kasi hindi pa man natapos. Yan.
Wala pa na ako pud diri.
Uh, so kailangan pa ng flooring. Yan po yung na-flooring dito mga kababayan. Ulitin ko, ito po yung kusina. Kasi tanaw mo sa imong kusina, nay.
Oh, sa
Unsa imong pagtan-aw, unsa man? Okay ra ba?
oh, kanang akong kusina.
Oh.
Ah, okay na pud sir. Gwapo na akong kusina. <laughs> Gwapo, naka suminto na, na naanay kanang lababo.
Nakasiminto na, no? Oh.
Mm. Thank you pud sir. Oh, labi pud akong pasalamatan, lawom pud akong pasalamatan si Ma'am Tess. Ug mga uban pa pud nagpalanggas ako, dako pud akong pasalamat. Nahayahay na ko diri sa balay mulingkod-lingkod, malipay yung ko.
Mm. So salamat kay sa inyong tanan. Sa lahat po ng tumulong kay nanay, maraming salamat. Meron pong lababo si nanay. Yan. Lalagyan lang ng hose pababa ang tubig.
Oh.
<clears throat> At yung dingding na sin mga kababayan hanggang dito lang, hanggang dito lang sa baba. Para cyclone na sa ibaba para makita yung uh, paligid, tapos merong hangin na papasok, no?
Oh, naihan.
Habang kumakain, bahalag walay sudan, basta na hangin, okay ra.
Basta na lang.
<laughs>
<laughs>
So yan mga kababayan, no? So diyan sa loob, kulang na lang po ng uh, pintura. Dungagan na nako niya simento, kulangan og isa. Tapos unyang hapon nata manguha og kan balas.
Sa balas.
Kay palihog na kog kanang kahoy ron do, no. Ino gina na mo si Rolly.
Mukuan pa kahoy, kuan pagkahoy basta makahuman na limpyo.
Mm. Slice on daw niya. <clears throat>
Apay ka ng kural sir. Di nagkural diri.
Ah, ato lang ang planuhan sa nay. Ato sa yung manuning ko Andre kusina.
O diri lang gyud ato ang kuan kay
Oh. Sulod kay para mapainal lang ni makabalhin na mo. Pinturahanan pag nato ng sulod. Ito wala bintalan day. <clears throat> So ito po mga kababayan, no. Sulod dali na lang. Pasukin natin dito sa loob mga kababayan. Ito dito. Yung terrace. Chiring. Ay. Saan nay?
Ano? Tanawa ako gyud nakahibaw natulog bata.
Yan. Uy, siya na ito din nay.
Is oh. Dia natulog man ko pud dia.
Ah.
Nag
<laughs> Ito yung mga <laughs>
Uwi, tulungan mo.
<laughs>
Patay.
nag-unda nagsimento. Ibalhin siguro ni nay. Mo masukon, mo hilak ni pukawan dili.
Muhilak man pud sir.
Augoy.
So,
Nag-unla naman nagsimento.
na.
<laughs>
<laughs> Wa ko ginakaibaw kay natulog ko.
Ano sa bata din.
Nag
Akong imong tatay nagluto man pud dito. Ako ginakapan.
Hmm. So pinturahanan na lang ni diri.
Kaloy.
Okay ra ni aning plastara roll, no? Hindi, okay na taas di na kunan.
Hmm, okay rin. Ayan na.
Pinturahan na lang.
Um,
Ay, kunan lang nato nagkurtina diha gamay.
kurtina, palampasan ito, kurtina lapas dire.
Oh, lampas. Ayun.
To, bukan ako pa kay.
Papila.
Ah, oh, dili na ni kurtina diri, diha lang kutob kurtina pero bo.
To.
Bisag mga three feet.
Bukan ako pa si kag koy duwan. Nawag do mo ri
So lagyan na lang natin ng kurtina diyan sa taas mga kababayan kasi baka taas. Oh, tulog.
Mira ang bato si Ila.
Patay, wala pa'y manok. May manok pa dugo ano.
Ha?
<laughs> Wala pa'y lechon.
Oh.
Ipulga na sa mga bata ganoon na.
<laughs> So, yun, tapos na nalagyan ng Sino yung butas sa itaas? <laughs> Wanay wakwak sa ni. <laughs>
<laughs> Dati wag yung butang yung taas mo.
Ha?
Dati na yung mo kuan, parang ako na.
Ah, oh, gani no, kay open.
Taan ako kuan.
Ang tubig man gud no.
Tubig. Tapos ang hangin pa tabi.
Mm, pabor ba?
Presko lang yung drino ko, no?
Bugno no?
No, dito ka init.
Bugno. Bugno siya kay kuan man kaning kaning guro niya taas kay atop. Tapos naka double wall naman.
Hmm, gani no. Hmm.
So bugno na siya.
Presko kayo ba? Pero dito, open naman tatang Bombay.
Ang hangin no?
Init kayo eh.
Oh, ang karon?
Oh, init.
Init man dito.
Duol lang pud ang sin. Mas binta siguro no basta taas ang siin day no.
Oh, gani no, bigta gani tapos oh, ginawa mo.
Magani kay bugno kay kayo, sulod-sulod ang hangin. Sa mo tama lagi ni nga ikuan na to, i-open na to ning babaw.
Gani no.
Cyclone para ang hangin gawas sulod.
Perting, oh, presko kayo.
Kasi oro wa kay kuwas oh.
Bugno bitaw kay diri no. Oh, ah, lapos-lapos ang hangin.
Tama tama ra kasi.
<laughs> Dito ba?
<laughs> Yahay kay paminaw diri awa. Kini diri na, si plano nimo diri na eh. Si plano ni Rol, mo ni pultahan Rol.
Eh, kuha na, eh, bali, bali, kali siya, bubo na ko ini kay, bali.
Cyclone.
Tawran ito kuan baka nang mga purma-purma gyapon gyapon gud.
Kana magamit ra gyapon mo na.
No, magamit gyapon ni kanto siya.
Kana man imong tatay sige ra pud pamantay.
Gigo ba man eh, gina, lagi mo ba sa, uy, kung kuan ta, katong dingding, ako na ito muguba ato, tapos,
Una-una pud.
Buohon nimo na, buohon mo diha no.
oh, kung tama na.
Diha ang pultahan.
So, ang pertana na, dre.
Oo.
Di na, kung pertahan kay lain, kanang susot ng mga tao dito.
Mm.
Hindi.
Ibuo.
Na pud.
Palpak ni tay. Palpak.
Oh, no na.
<laughs> Tanggalon man daw ni daw, ibuo daw diha tay.
Ayo pud. Sir, ingon ko sa ingon ko sa
Bale, na na, design.
Oh.
akong banadali sinumbagay ta magunaw na.
Design na na to ba?
<laughs>
<laughs> Sige na tawa na ako mga bitin sa sinumbagay.
Pag una-una panday.
Una. Katawa ra pud sila.
<laughs> Nakamata ng bata oh. Nagunlag simento. <laughs>
Oh.
Nay, wa ma. Tawa.
Hmm, diha pwede na na tay. Diha na ta magpultahan.
Forma.
Sama pultahan.
Kay kuno bukuan ka.
Oh, iya, iya. Ya, ano ba?
Ito na po yung bahay ni nanay mga papay, no? Kunti na lang talaga yung kulang. Matatapos na. Pero ano yan, ulitin yan. Ulitin yan ng panday. Dito din po yung nanay ni Nanay Lorna. Nanay! Hi, nanay.
Ay babay ka. Ay. Hmm? Okay. Eh, kakay.
Kaway, kaway. Ang kakay.
Sayo.
<laughs>
Kakat.
Ang kakay. <laughs>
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 Hindutas yung plasta diri no, hangin kay ba?
Natinggal ka ko pa katong ingan na perting inita dito. Ah, liwasa ka dito ah.
Yan no?
So ko di.
Ay,
Mas bugno diri. Taas mo gay ang sihin ba layo?
Hmm. Pag ana na ko bugto man kay diya, lain na kay dito.
Igang duol kay sihin mo god.
Hmm.
Bisag ka na diya sa balay oh, igang kayo. Tinginita.
ingon pod sir si akong mama. Ingon ko tan-awa pod mama ok na ana pod ah, kanang ikural pod sir. Nag kiss na pod si mama sa ako ang naghilak na.
Ha?
Maayo gani ingon pod si mama na maka ingon pod siya ka mak- makaapas ko pa pod.
Nay sobra. Diyan na. Maka ka diya.
<laughs> Oh.
Makaapas pa pod sila.
Te.
Ingon pod siya basig mamatay na ako di na ako gid makapuyo sa balay ni. <laughs> Ingon ko simbak ko lang uloy.
<laughs>
<laughs> Sige naghilak si mama diya sulod.
No. Hmm. Kapit na mahuman ni. Gamay na lang ni.
Oh, gamay.
Kami lang pagantos posible. Sa tama, tama lagi sa bado lagi na.
Hmm. Balhin na sila?
Impas na. Oh.
Ay, okay kayo. Kabalhin sila si Bado. Nangutana kay si ate, kaya ba daw sa Bado makabalhin?
Lahat sa bado.
So, sikapin namin mga kababayan no, na matapos ito, makalipat sila ngayong Sabado. So, ito yung view dito mga kababayan. Oh, konti na lang.
Uy, di kay.
Konti na.
Kusina meron na.
Oh, meron na yung lutuan. Nakasimento pa.
Uy, ayo.
Okay kayo.
Kayo ang gumawin. Ako ako gumawin so.
Uh, gibanatan gid sa atong panday.
Pero gamit.
<laughs>
Paspasan na to ni para maano na.
Paspasan di para maka balhin na sila.
So, makalakaw, kalakaw ka pa Oh, ka, basig maka kuan ka.
Flooring karon. Ah, oh, ang karon trabaho nimo dire pa man no. Kay mulakaw.
Apil na nagkuan.
Sukatin natin yung P V C mga kababayan para sa lababo.
Amay ko na pero kay wala na ka. So iyo ka bayad dito ni.
Palampas palampas na to dito.
Oh, lampas naman. Oh, lampas naman. Ay, mabuak na ito. Diyan na.
Libre lang.
Kanalan na diyan.
Ingon ah.
Buak ko nagbata.
What? Two.
Intan ko.
Cinco.
So, cinco pa taka. Atin pit.
Duma kwan siya dito.
Ten feet. Oh, kulang na. eleven.
Kita ano ko to. Si.
eleven feet siman. Anto kutob ang kuan lababo.
Eleven.
eleven feet na.
O eleven.
So eleven feet ang oh, di masulod pa man kana.
Para man rin ang kon.
Ah, tama, asam to. Kini twelve.
Twelve.
twelve na lang. twelve.
Balag man, balag putlong god.
Oh, katingon.
Balag, balag wala pa sito kay ilubong lang gyapon na to dito.
Oh, lubong na din. twelve feet ang P V C para sa tubig. Para yung tubig sa lababo mga kababayan ay dumiretso, didiretso na sa, sa labas doon. Okay ra nay?
Ah, okay ra pud sir.
Uh,
Unsa may kuan sir na kanang tubig pud amo ang kuan ba gamiton na para sa inumon.
mm, paningkamutan na to itong pagmaabot tong para sa sityo nga tubig.
Ingon man si ma'am nga dili.
Ginahum, ginahuman pa man. So hanggang dito lang yung video muna namin mga kababayan, no? Hanggang dito lang.
Pangit, pangit ang labas, puro sin.
So marami.
Pero pasok sa loob, ay, sinaw-sinaw.
Ang
<laughs>
pinturahan ba ito na? Kung sa tingin ninyo, ang pangit ng bahay ni nanay tingnan sa labas.
Oh.
Pero pasukin nyo, mas pangit pa sa labas. <laughs> Napakaginaw. Basta makita nyo ito mga kababayan pag matapos na namin ito. Kulayan. Kulayan pa man namin ito. Sabi ng sponsor. Dapat ni pintura sa gawas para makita nila nga kulurop pala yan.
Oh. Pero mas gwapo.
Kulurop yung dingding, nakasin ang atop. <laughs> So,
Daga kita lagi yung sa to. Mablaya na puro sin, puro sin lagi ding ding.
tiga nga.
Temporary na na di. Yung pa di di na kuan, temporary na.
Um, kay dili man gud ni kang nanay lote.
O pagbantayan ani kay kuan.
Ang importante lang, oh, ang importante lang kay nanay nga nasa kabalhina, nay katulgan.
Nga dili mo ila halog lote god. Like katugan ba?
Satisfied na kay si nanay, satisfied na ka nanay nga balay?
Oh.
Oo.
Di ko gyud gusto gyud mo hawa ko kay ang akong mga apo
Satisfied na kay siya ni daw. Lipay na kay siya ni nga bisag bisag pangit ni para sa inyo pero perti na ning ninduta sa amoa. Kay nakasin.
amo ang
Malipay man gani ang mga tribo mga kababayan makabal makabalay og kugon.
Oh, matulog mi gani kana lang kugon, kana pag yun nakasing na.
Maka ni trapal. <laughs> So, nindot na kay ni para sa amoa diri.
<laughs>
So hanggang dito lang yung video namin mga kababayan. Ito po yung mga uh, nagtrabaho dito, si Rolly.
Ito ko ni.
Ito si isa isa pa ano daw?
Roy.
Roy. Ito isa.
Si Roy, Roy.
Si entak ngaran ni asan ay ay ro.
Si Wail, Wail.
Eh?
At saka si Wail. Wail He.
Bye.
<laughs> So dito lang muna yung video natin mga kababayan, no? Ito yung update natin ngayon. Maraming salamat sa inyong lahat, sa sponsor, at sa lahat ng tumulong kay nanay, nagbigay ng pera para sa kay nanay. So maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.